Alright, so mga tol, ah, nandito ako sa aming mga alaga. Ah, ito, oh, pakita ko lang sa inyo sila. Yan. Yan sila, mga gutom na, hindi pa nakakain. Siyempre, yung iba, ayun pa oh. Yan. Yan sila, mga gutom na yan. Alright. So, ito tayo. Puntahan natin. Ayan. Itong mga yan. Ah, mga gutom, wala pang kain tong mga to. Ayan. So, ayan sila. So, ayan, mga basa sila ng ulan. Right. Hmm. Ayan. So, kailangan natin pakainin sila kasi nga, oh, ito mga gutom na. Alright. Alright, ito mga tol. Ayan. Siyempre, mga gutom na yan. Kainin na natin yan sila maya maya. Ayan sila, oh. Ayan. Hmm.